Nakiguban ang Department of Information and Communications Technology sa mga nagkadaiyang buhatan sa Negros Oriental alang sa paglambo sa e-commerce sa probinsya pinaagi sa programang E-Commerce para sa Lahat. Gipaambit sa mga opisyal sa D I C T sa niaging Digital Bayanihan Roadshow sa Dakbayan sa Dumaguete ang ilang mga lakang aron mulambo ang industriya sa e-commerce.
Inclusive Tech for All. Sisiguraduhin natin ang konektibidad ay nagiging abot kamay sa bawat Pilipino, anuman ang edad at etnisidad. Mahalaga ring magkaroon sila ng malawak na access sa tamang impormasyon at isang ligtas na kinabukasan.
E-commerce provides a way for self-employment. It gives Filipinos the freedom to work as online entrepreneurs, digital marketers, et cetera. E-commerce serves as a force multiplier.
Suportado sab sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry nga gipanguluhan ni Edward Du ang programa sa D I C T. Sama niini, ilang gipatuman ang programang eight eight eight, programa kun diin manghatag sila og libreng wifi sa mga tunghaan ug mga gamayng negosyante. Pinaagi sa panaghiusa sa D I C T ug ubang pang mga ahensya, makab-ot sa komunidad ang kalambuan pinaagi sa digital nga trabaho ug e-commerce. Gikan sa Negros Oriental, kini si Diane Grafe sa P I A alang sa M B C V.